Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso dalawampu't siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang mahalagang araw para sa iyo, Scorpio. Isa itong pagkakataon upang tunay mong maunawaan ang iyong panloob na lakas at gamitin ito upang maabot ang iyong pinakamalalim na pangarap. Sa bawat patak ng segundo, ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang yakapin ang iyong determinasyon, tapang, at walang kapantay na sigasig sa buhay. May mga tao sa paligid mo na maaaring makakita sa iyong matinding personalidad bilang isang bagay na nakakatakot, ngunit huwag mong hayaang pigilan ka nito sa pagpapakita ng iyong tunay na sarili. Ang iyong pagiging masigasig at determinado ay hindi isang kahinaan, ito ay isang regalo. Ito ang nagpapahiwatig na kaya mong lumampas sa anumang hadlang na dumating sa iyong landas. Sa araw na ito, hinihikayat kang mag-pokus sa pagpapalakas ng iyong sarili, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual. Sa likas mong pagiging malalim at sensitibo, madali mong nararamdaman ang enerhiya ng mga taong nakapaligid sa iyo. Kaya naman, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang alagaan ang iyong sarili. Bigyan mo ng oras ang iyong puso at isipan upang makapagpahinga mula sa anumang stress o bigat ng nakaraan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iyong sarili, lalo mong mapapalakas ang iyong kakayahang makamit ang iyong mga pangarap. Sa paglipas ng araw, maaari mong maramdaman ang isang matinding pagnanais na iwanan ang nakagawian at yakapin ang bago. Ang iyong ambisyon ay nagniningas ngayon, nag-aanyaya sa iyo na sumubok ng mga bagay na maaaring dati ay kinatatakutan mong gawin. Huwag kang matakot sa pagbabago, Scorpio. Ang pagbabago ay hindi kaaway, ito ay isang oportunidad upang ipakita ang iyong tunay na potensyal. Marahil ay matagal mo nang pinagninilayan ang isang desisyon na maaaring makapagpabago sa takbo ng iyong buhay. Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang gumawa ng unang hakbang. Ito na ang pagkakataong ipakita ang iyong tapang at gamitin ang iyong determinasyon upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagsisimula ng bagong landas, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng matibay na pananampalataya sa iyong sarili.
Madalas kang nag-aalinlangan sa iyong sariling kakayahan, ngunit ngayon, hinihikayat kang magtiwala sa iyong instincts. Ang tiwala sa sarili ay isang mahalagang sangkap sa tagumpay. Kapag naniniwala ka na kaya mong gawin ang isang bagay, mas nagiging madali para sa iyo ang abutin ito. Kung may mga plano kang gustong simulan, ito na ang tamang oras upang gawin ang unang hakbang. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan. Sa halip, gamitin mo ang iyong panloob na tapang upang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating. Sa iyong pakikitungo sa ibang tao ngayong araw, tandaan na hindi mo kailangang laging ipakita ang iyong matigas na panig. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa iyong kakayahang ipaglaban ang iyong paniniwala, kundi pati na rin sa iyong kakayahang makinig at makipag-ugnayan sa iba. Minsan, ang pagpapakita ng kahinaan ay isang senyales ng tunay na katatagan. Subukan mong buksan ang iyong sarili sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ibahagi mo ang iyong mga pangarap at adhikain sa mga taong handang makinig at sumuporta sa iyo. Sa ganitong paraan, mas lalong lalalim ang iyong mga koneksyon at mas magiging makabuluhan ang iyong mga relasyon. Habang patuloy mong nilalakbay ang araw na ito, alalahanin ang kahalagahan ng balanse sa iyong buhay. Hindi mo kailangang laging ipilit ang iyong sarili upang makamit ang tagumpay. Minsan, ang pinakamagandang desisyon ay ang hayaan ang mga bagay na dumaloy ng natural. Sa pamamagitan ng pagpapahinga at pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang magmuni-muni, mas magiging malinaw sa iyo ang iyong mga layunin at direksyon. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at matinding determinasyon. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pagkakaroon ng elemento ng pula sa iyong paligid, maaari mong maramdaman ang pagtaas ng iyong enerhiya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay pito, dalawampu't dalawa, at tatlumpu't lima. Ang pito ay sumisimbolo ng karunungan at panloob na paggising, ang dalawampu't dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan at tagumpay sa hinaharap, at ang tatlumpu't lima ay nagpapahiwatig ng paglago at positibong pagbabago sa buhay. Isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Maaari itong isang aktibidad na may kinalaman sa sining, musika, pagsulat, o kahit simpleng paglalakad sa isang lugar na tahimik at payapa. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng oras para sa iyong sarili upang makapag-recharge at mapanatili ang iyong panloob na balance. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, mararamdaman mo ang isang bagong enerhiya sa iyong loob.
Ang araw na ito ay nagturo sa iyo ng maraming bagay, ang kahalagahan ng paniniwala sa iyong sarili, ang pagtanggap sa pagbabago, at ang pagpapahalaga sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Huwag mong hayaang mawala ang ganitong pakiramdam. Patuloy mong ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may tapang at determinasyon. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit tandaan mong ikaw ay mas malakas kaysa sa anumang balakid na maaaring dumating. Sa bawat hamon na iyong hinaharap, isa kang mandirigma, hindi lamang sa panlabas kundi pati na rin sa iyong puso at isipan. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng takot o pag-aalinlangan, dahil ikaw mismo ang may hawak ng iyong kapalaran. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy kang lumalago, natututo, at nagiging mas matatag. Huwag kang susuko sa iyong mga pangarap, dahil ang tunay na tagumpay ay makakamit mo sa tamang panahon. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa landas na iyong tinatahak. Ano man ang mangyari, tandaan mong ikaw ay isang Scorpio, matapang, matatag, at walang takot na humarap sa anumang pagsubok ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.